Alam nyo kasi ito siya, yung cow manure is mayaman siya sa nitrogen. Tapos sa amonia. Yo, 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 what's up, gaw? The Agri Gen Z! Tayo ngayon dito kasi kukuha kami, maghahanap kami ng animal manure, which is cow manure yung kukunin namin. Dahil natin itong pataba. Tapos bali, second time na namin itong pumunta dito. Tuyo na talaga yung kukunin namin dito. Kasama ko yung kapatid ko. Hi, Linday, sayay! <laughs> May nakita kami. Ito. Kita mo, Linday. Ayan, may nakita kami ito. Ganito na ba yung gusto ko? Ito, yung tuyo na. At ito, ganito na, tingnan nyo. Tuyong-tuyo na siya. Tapos pupulbusin na lang. Pero ibibilad-bilad ko pa siya kayo. Para kasi siyempre umuulan, nagmo-moist siya. O, ayan. So ito yung kailangan natin. O, ito pa.
Damo.
Mm, damo. Adi oh. O, ayan.
<laughs>
Ito lang yung kukunin natin dito.
Mm.
Tapos ito pa.
Mag-ukab-ukab.
Parang tayong, ano ito? Parang tayong naghahanap ng ano, ng pangtion. <laughs> Pangalawang beses namin pumunta dito.
Mm.
Siguro naubos ko na dito. Although meron pa naman dun sa ibang area. Pero dito lang muna tayo kasi malayo na dun. Dito lang yung malapit sa bahay namin. Tapos mga tuyo na kasi dito. Ito. Ito muna yung kukunin natin kasi meron pa naman ako dun. Mga ka-agri, nandito. May nakita na naman akong tuyong-tuyo, di ba?
Oo.
Kita?
Oo.
Kaya may nakita akong tuyong-tuyo dito. Ito. Yung mga ganito ba? Hmm. Yung mga ganito lang yung kukunin natin. Kasi ano na. Yung, ano na talaga, tuyong-tuyo na. Huwag muna yung mga bago kasi. Iba na yun. <laughs> Mm, mabaho.
Mm. Mabaho.
May nakita na naman tayo dito. So, okay, maganda kasi naka-gloves ako. Kita, Linday?
Oo.
So, ito. Ito lang yung kukunin natin. Kita ini?
Oo.
Di pa? Oh.
Kadamo ang takluban sa lubi.
Ice cream yummy! <laughs> Ice cream good. So, ayan guys. Alam nyo kasi, ito siya, yung cow manure is mayaman siya sa nitrogen. Tapos sa amonia. Amonia and nitrogen is mayaman siya. Kaya kunin natin siya. Tapos ito yung mga gusto ko. Yung tuyong-tuyo na. Ganito kasi hindi na ako mahirapan mag ano.
Kasi medyo dudurog-durugin ko siya. Hindi naman yung totally na pulbos. Ah, pwede naman. Tapos sasalain ko siya, tapos ihalo ko siya sa lupa. Para mas lalo siyang makompose. Lalo siyang mabilis makompose. Tapos, i-compose, babasain pa naman yun. Para mas lalong mabulok. Although, meron na naman, meron na ako doon na compost. Nilagay ko na sa lupa eh. Para yung sa pechay. Para pag pwede na itanim yung pechay, at least na-compost na yung
Tek. Tae ng karabaw.
yung lupa. No?
Mm-mm.
Compost na dun sa paso. Uh, marami pa rito. Ito, oh, nakikita nyo? Walang arte-arte dito. Hindi naman tumabaho na kasi tuyo na, di ba?
Mm-mm.
Melinday. Yung videographer ko, yung kapatid ko. <laughs> Ayan, eto pa. Hidin. Yay.
<laughs>
Ito ba? Tama na.
Oo.
Di ba? Bulok na siya. Aha. Tignan mo, may tumubo na mga ano, damo, ibig sabihin, ano na siya, tuyong-tuyo na talaga siya, di ba?
Ta. Mm-mm.
Compost na talaga siya. Wala siya, oh.
Nag
Ito yung mga gusto ko, ganito dapat.
Adto nagtago-tago ang kami dito.
Hidin. Basketball. <laughs> There's a gold. There's a golden retriever.
Kadako.
<laughs> Guys, sobrang laki. Mga gaw, tingnan nyo. Ay, wala, kadako. Tingnan nyo naman, oh. May ugat na siya. Ano?
Mm-mm.
Kikita. Tingnan mo. Oh. Tingnan nyo, ito na yung mga nakuha natin, tingnan mo.
Da.
Kasi pag napuno na to, uwi na tayo.
Mm.
<laughs> Dito pa may nakita kami. Sobrang laki naman talaga eh. Kailangan dalawang kamay yung kunin.
Kada.
Tidin!
Ya.
Surprise!
Kada.
Surprise! <laughs> Tingnan nyo yung laki nito. Wow! Mga mga gaw, so natapos na namin yung pagkukuha ng cow manure. Tapos later, mamaya pag punta namin doon, i-ano ko to, medyo ibibilad-bilad ko to muna bago ko ipupulverize, 'di ba? Tapos sasalain natin. Hey! So ito yung kasama ko. Siya yung nag-video sa akin kasi walang video. <laughs> Tara na, let's go. Ano yung tabing dagat namin, 'di ba? Napakapayapa naman dito talaga. Ito na yung nakuha natin cow manure. Tapos ibibilad lang natin to kasi later ipopulverize natin siya. Hindi naman totally ipopulverize. Um, kasi halo din naman natin siya sa lupa. Medyo ibilad-bilad natin ng konti kaya gusto ko talaga yung matigas na matigas. S M R.
Gawa.
Tama, no? So ito lahat yung nakuha.
Ay, kadamo.
Ano? Dami. Huh? Second batch to, second batch.
So ayan, dito na mga gaw, binilad na natin yung cow manure. Tapos mamayang hapon, kapag may natuyo-tuyo na naman dyan, i-ano na natin, dudurog-durugin na naman natin hanggang sa mag magpira-piraso na sila, magdurog-durog. So ayan, dahil sobrang trick na trick yung araw, tapos nasa tabing dagat pa tayo. So sakto, dito lang muna to kasi maintain lang yung araw dito hanggang sa maghapon talaga. Dito na lang muna yung video sa pagkukuha natin ng cow manure. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo notification bell button para mas palagi kang updated sa mga videos ko. So hanggang dito na lang. Paalam!